Hello guys. Nakabili ako ng gamit. Bali 2,000, 2,100 lahat, pero maganda naman. Ito maganda to kasi gamitin eh. Hindi siya natutunaw sa init. At saka kahoy. Yung kawali, mura lang. Nakuha ko lang siya ng 1,002. May discount. Binigyan ako ng discount. Kaya magagamit mamaya siguro. Baka gagamitin ko. Ayan. May libre siyang ano eh. Parang liquid at saka yung foam. Panlinis. Mabigat lang. Mabigat gamitin. Kaya medyo maganda ito. Okay guys. Thank you.